Ito naman, mainit-init pa. Games and Amusement Board sisilipin na ang umano'y game fixing at dayaan sa nakaraang laban ni Quadro Alas John Riel Casimero. Ang ibang detalye alamin sa aking eksklusibong pag-abante.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Kinumpirma ng Games and Amusements Board o G A B na nakatanggap ito ng ilang reklamo kaugnay ng umano'y game fixing sa laban ni John Riel Casimero kontra Kyonosuke Kameda sa Kyrgyzstan. Ayon kay G A B Chairman Attorney Francisco Rivera, dalawang reklamo na ang natanggap ng ahensya sa pamamagitan ng email na nag-aakusa sa kampo ni Casimero ng pagbebenta ng laban. Ayon dito, ilang fans ang nalugi matapos pumusta kay Casimero at kalaunay nakita umano ang video ng kapatid ng boksingero na nagsasabing kailangang matalo bilang bahagi ng isang plano.
I'll, I'll confirm that. May mga natanggap kami ng mga complaints. At least, at least two, yung nakita ko. Uh, complaining that uh, they placed a bet and then on Casimero, uh, and then they lost. And then afterwards, nakita nila yung kapatid na sabi na kailangan matalo para sa plano. Ah, pinanood ko rin eh sa video.
Abo.
Now,
Nilinaw ni Rivera na sisiyasatin ng G A B ang mga paratang ngunit wala pang desisyon habang hindi pa natatapos ang masusing investigasyon. Ayon dito, pinanood na rin ng board ang video ng laban at sa unang pagsusuri lumalabas na lumaban ng maayos at agresibo si Casimero, ngunit tila masanda at mas magaling lamang ang kalaban.
we will uh, look into this uh, regarding the allegation of uh, game fixing. Uh, but uh, initially, we look at the video of the fight. Uh, this is without prejudging the case, uh, without prejudging the full-blown investigation. This is uh, my, my initial impression. Uh, it ap- appears that Casimero really uh, fought hard. He was always uh, aggressive. But it turned out that the other boxer, uh, the opponent, is just simply good for him. And also, I understand he moved up in weight without the necessary preparations. So that could explain why he lost.
Dagdag pa ni Rivera, ang pag-akyat ni Casimero sa mas mataas na timbang nang walang sapat na paghahanda ay maaring nakaapekto rin sa kanyang performance. Tiniyak ng G A B chairman na mabigat na parusa ang naghihintay sakaling mapatunayang may naganap na game fixing. Ayon dito, isa sa mga pinakamabigat na kaparusahan ay ang pagkansela ng lisensya ng sinumang mapapatunayang sangkot.
One of the penalties would be the revocation of his license uh, because we are really strict uh, with respect to game fixing.
So that's the supreme penalty. It's like the capital offense in, in ordinary cases. So that, that's what we're going to do in case it will be proven.
Nagsimula ang kontrobersya matapos ibunyag ng isang boxing content creator na ilang fans ang nagsampa ng reklamo sa legal division ng G A B matapos matalo ang kanilang mga taya. Ayon sa isang email complaint, may mga taga-suporta umanong nagsanla ng motorsiklo o ginamit ang pang-tuition sa paniniwalang tiyak na panalo si Casimero. Dagdag pa rito, lalong uminit ang issue matapos kumalat ang video ni Jason Casimero, kapatid at trainer ni John Riel na nagsasabing kailangan nilang matalo para sa plano. Sa ngayon, wala pang inilalabas na opisyal na desisyon ng G A B, ngunit ayon kay Rivera, seryosong tinatrato ng board ang usapin bilang bahagi ng pagtitiyak sa integridad ng professional sports sa bansa. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.